Wala na akong ginawang tama sa'yo. What? Lahat na lang mali. Oh shit! Oh shit! Kunting kibot, mali. Kunting gawin ko, mali. Puro na lang ikaw ang nagiging tama. Tuwing may gagawin, tuwing may aalis, gusto mo lagi ikaw ang masunod.
Yawa!
What? Totoo lang, kaya ko survive yung
Oh shit! Oh shit!
18 years natin eh. Kaya ayokong gawin dahil
What?
mahal na mahal
Oh shit! Oh shit!
kita. Pero sa mga ginagawa mo sa akin, nasasawa na talaga ako eh. Minsan gusto ko nang bumitaw, minsan gusto ko nang sabihin sa'yo na ayoko na. <coughs> Yun ang sinabi ni kumpare doon kay Mara.
Yawa!
Ayos ba? Hindi ako nagsabi ito na narinig ko lang kay kumpare yung sa akin sadya si pare.
Magaling kang kupal ka.
Yawa!